Nananatiling siksikan sa evacuation center sa mga residenteng lumikas matapos ang malakas na lindol sa Hinatuan, Surigao del Sur. Siksikan na nga, marami rin daw ang di pa nabibigyan ng ayuda. Nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang.
Ilang araw matapos tamaan ng magnitude seven point four na lindol, sa labas ng evacuation center pansamantalang natutulog ang ilang mga naapektuhang residente sa bayan ng Hinatuan sa Surigao del Sur. Sa Hinatuan ang naitalang epicenter ng lindol na tumama nitong weekend. Sa dami ng residente, hindi na sumasapat ang binigay ng mga tent ng lokal na pamahalaan. Kaya ang ilan sa kanila nagdala na lang ng sariling tent. Ang iba, nag-improvise na lang at bumuo ng masisilungan gamit ang mga plywood at hollow blocks. Habang mayroon ding pinagkabit-kabit na trapal para may pansamantalang matulugan.
Nagdala kay ang uban man gud ma'am wala.
Nagdala na lang kami ng tent kasi yung iba walang tent.
So nagdala na kay dito man
Kaya nagdala na lang kami ng sarili namin. Masikip kasi sa tent, yung iba walang tent. Nagkanya-kanya na lang kami ng dala.
May ilang residente namang nagrereklamo na dahil wala pa rin daw natatanggap na tulong hanggang ngayon. Tatlong araw na raw silang nasa evacuation pero hindi pa rin naaabutan ng ayuda.
Mo gani problema namo mga basa mi. Wala pa man gid mi pagkaon.
Iyan ang problema namin ngayon, mababasa kami, wala din kaming pagkain, nagugutom na kami, hindi pa kami nabibigyan, sabi nila bukas pa raw.
Mainit, okay lang sa amin. Pero sa kanila, sa mga bata, hindi talaga sila makatulog. Nilalagnat pa nga yung anak ko.
Ayon sa M D R R M O, halos apatnapu't walong libong individual mula sa dalawampu't apat na barangay sa Hinatuan ang naapektuhan ng lindol. Nasa walong daang food packs na rin daw ang naipamigay ng L G U sa tatlong barangay sa lugar. Prioridad sa ngayon ng lokal na pamahalaan na mailikas ang mga nakatira sa mga bahay na totally at partially damaged. Sa ngayon, patuloy pa ang assessment sa mga apektadong residente para mabigyan na ng tulong. Isinailalim na rin sa state of calamity ang buong probinsya ng Surigao del Sur dahil sa lindol. Nagbabalita mula sa frontline, Justinne Punsalang, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.